Fans, hinimok si Maris Racal na kasuhan si Jam Villanueva. Ayon kay Joji Villanueva Alonso, isang abogado at film producer, wala umano silang ginawang krimen si Maris Racal at Anthony Jennings kaugnay sa mga kontrobersyal na isyu na lumabas kamakailan. Subalit, nilinaw niya na may mga legal na hakbang na maaaring isampa laban kay Jamela Villanueva, ang ex-girlfriend ni Anthony, kaugnay ng insidente ng pagsisiwalat ng mga pribadong mensahe na kanilang palitan. Aniya, maaaring kasuhan si Jamela ng cyber libel at paglabag sa data privacy. Ipinahayag ni Alonso na, "Assuming that all the screenshots are legit, the fact remains that Maris and Anthony have committed no crime. Their actions may be regarded as morally wrong, but they were never married to their respective partners." Dagdag pa niya, sa kabila ng pagkakaroon ng kontrobersya, wala namang kriminal na ginawa sina Maris.